Mananalo po, mananalo po si Monmon Guico as governor, mananalo si Mark Lambino as vice governor, at ang buong Team Agila, mananalo po kami.
Ito ang matapang na pahayag ni Governor Ramon V.
Dahil konkreto ang mga programa na inilalahad namin sa inyo at ginagawa na po namin.
Guico the third sa kanyang paghahain ng kandidatura ngayong araw sa pagkagobernador. Sa isang press conference, inihayag niya ang kanyang mga nagawa sa higit dalawang taong panunungkulan.
Um, many of our programs are set for the mid and uh, long-term uh, kumbaga complete, completion. So marami yung mga inumpisahan po natin na uh, gusto nating ipagpatuloy at uh, mas ma-improve pa. Una-una po, uh, we intend to complete the Pangasinan Link Expressway. Uh, there's a commitment from S M C.
Ibinida niya rin ang tagumpay ng corporate farming kung saan hindi na nahihirapan ang mga magsasaka na magtanim ng mano-mano dahil sa tulong ng mga makabagong makinarya ay mas napapabilis ang pagtatanim. Sunod naman ang patuloy na pagkilala sa pagpapalago ng Pangasinan Salt Center.
Yung Pangasinan na uh, Salt Center in Barangay Zaragoza, Bolinao, yan ang uh, spirit, yan ang pagkakakilanlan sa ating lalawigan, kaya nga Pangasinan eh.
Ibinahagi niya rin ang tagumpay ng Pangasinan Polytechnic College kung saan nasa pitong daang estudyante ang libreng nakakapag-aral at kanyang pagtutok sa sektor ng kalusugan.
Yung ating Pangasinan Polytechnic College, no, itinayo po natin itong school na to uh, para sa libreng edukasyon ng ating mga college-bound uh, students. This is free. Once we get the full accreditation, all the tuition will be reimbursed by C H E D uh, Unifast uh, program. Punta naman tayo sa medical ngayon. Pagbutihin natin ang uh, ating medical program kasi nga po, bilang governor, no, alam mo, you have to be a, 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 a um, servant leader. Hindi porket gobernador ka, ikaw ang siga, ikaw ang... Uh, Hindi po. I, I submit myself to the national agencies, nagpapakumbaba ako para makakuha po, no, ng maraming pondo, lalong-lalo na po yung M A I P funds, yung medical assistance for indigent patients.
Nangako naman siyang magiging tuloy-tuloy ang pagpapaabot ng pamahalaang panlalawigan ng tulong sa mga Pangasinense.
That's why, pag ginagawa namin yung mga I R R, make sure na hindi po mapopoliticize kung ano mang mga programang ito. What is, uh, what, what I am establishing right now as governor, with the help of uh, the Sangguniang Panlalawigan, headed by Vice Governor Mark Lambino, are long-term programs beyond us na ito.
Beyond us, hindi po nakasentro sa amin. Nilalatag lahat namin ang mga fundamentals, ordinances, batas, regulasyon, I R Rs po ng mga programa natin ng kalusugan, edukasyon, agrikultura, trabaho, salt farm, uh, and infra development projects. Beyond us na po ito. Para kahit sinong umupong gobernador ay magtutuloy-tuloy po ito. At hopefully, the next generation and the next, uh, leaders eventually will improve on what we have started.
Samantala, ang may bahay naman niyang si First Spouses League Chairperson Maan Tuason Guico ay naghain na rin ng kanyang kandidatura sa pagkaalkalde.
It's my wife. I have to give my full support to my wife as she gave her full support to me when I was running for mayor, congressman, and as a governor. She sacrificed a lot. Oras namin sa pamilya. Kaya sabi ko, ito lang, gawin lang natin yung dapat gawin dyan sa, uh, Premier City na dyan sa Eastern Pangasinan. At, uh, wag na rin because ma-, bata pa ang mga anak natin. After we've done that, we pass it on to the next, uh, uh, possible and potential leader.
Gayon din ang kanyang running mate sa pagka-vice-gobernador na si Mark Ronald Lambino. Umaasa naman siya na magkakaroon ng isang mapayapang eleksyon sa halalan twenty twenty-five.
We, we should expect a peaceful, uh, election. We signed this, uh, this, uh, manifesto, di ba? The support for a, a clean and a decent election. So we, we expect, uh, a very, uh, peaceful election.
Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.